Ang liwanag. Ang epal, mag-update na ako sa ano po sa papa ni fumiya.
Papa ni fumiya.
Yes, may papa. <laughs> Hello guys, pasok na naman sa trabaho. Ah, mag-apa yung mata ko. Pakdo ba also? Hi, Saimas. Ayo. Ay. Pag nabangga ka yung palabok ang sayang, hindi ikaw.
Sabi ko sayang palabok niya.
Hindi sayang ang ganda mo. Puro mga nakamas eh.
Yes, ano man naman.
<gasps> Hi. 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 <laughs>
Bakit sinasalubong niyo yung mga tao, ha?
Trip lang. <laughs> Ang dami nakamas, oh. Hello guys, ohayo. Ito, pauwi na ako. Nakatulog ako sa bus kaya tamad-tamad akong tumayo kaganina. Grabe, ang daming payong. Tingnan nyo guys. Ito yung mga payong na, yung mga tao kasi dito. Yung, ano diba, yung mga pasyonista. Kapag tumigil na yung ulan, minsan iniiwan nila kung saan-saan. Mga sinasabit nito minsan sa mga grills, ganyan. O kaya sa basurahan na kahit hindi sira. Ayun oh, iniipon nila doon oh. Ayun oh, nakita niyo. Ayun yung payong. Ako nga minsan guys, pero pag wala akong dalang payong, may nakita akong payong na nakasabit. Tulad nito oh, ang dami oh. Oh. Diba? <laughs> Ang dami payong. Sabi ko nga eh, pag magpapabox ako sa amin, pagbalik bayan box. Sabi ko, lagyan ko ng mga payong ng mga ganyan. Pero kasi ito guys, pag yung payong na ano, pang tag-ulan, yung transparent na payong, mura na naman din. Ingay! <laughs> Ang ingay. Mura naman din kasi yun. May nag-comment na sana kunin si yamyam ng family ni fumiya. Oo, di ba sinabi ni fumiya na papapuntahin dito sa Japan si yamyam? Siyempre, si fumiya magiging sponsor para mabigyan ng visa si yamyam papunta dito sa Japan. Pasok na ako. Dito sa Japan guys, may mga makikita laging mga bundok. Ayan yung ganyan. Kulay white siya kasi snow doon. Nag-i-snow doon. Sa gitna ako noon. <laughs> Tsaka kung hindi ako nagkakamali guys, si fumiya, taga ano siya, taga Shizuoka. Malapit sa Gotemba. Hamamatsu? Marami rin ano dun eh. Maraming mga Pinoy, maraming mga Pilipina. Kaya nga nagtaka ako, merong vlog si fumiya na ano, pumunta siya sa isang supermarket and then may mga mix ng ano, Philippine good. Kasi naghanap siya ng dingdong. Paborito niya kasi yun, yung dingdong.
Kulit. Kaya panigurado pag si Yamyam nakapunta rin sa Japan ako, tapos ito-tour siya ni Fumiya. Ako, gusto ko makita yung reaction <laughs> talaga. Yung reaction ni Yamyam kasi napaka pure talaga ng ano yun, napaka-innocent talaga ng ano ni Yamyam, no? Nakakatuwa. Yung mga ibang tao na nagbibigay ng info, mga taga malapit sa lugar nila Fumiya. Ang sabi nila, sila Fumiya before, they own a supermarket. And then yung grandparents ni Fumiya, sariling company. Hindi ko lang alam nung klaseng company. Pero kasi dito sa Japan, guys, ang kinaganda dito, lahat ng tao dito, pantay-pantay. Walang mayaman, walang mahirap. Salamat at umaraw ngayon. Thank you. Kasi isang linggo na guys, ano, umuulan. So ngayon guys, check na. Oh, mag-headphone ka. <laughs> So ngayon guys, check natin yung ano, bagong post ng papa ni Fumiya. Saan ba? Ito naman, ingay, nagsalita pa. Ang kumuha mo eh. <laughs> Parang kumuha mo. Ang liwanag. Huwag kang epal. Mag-update na ako sa ano post ng papa ni Fumiya.
Papa ni Fumiya.
Yes, may papa. <laughs> Jeling ka. Mas pogi ka naman, Fumiya. Gusto ko si Fumiya kasi mabait. Tapos ni, ano, ni Papi Sangkay. <laughs> Papi Sangkay. Ano, ba to? Ah, thank you daw sa kanyang followers sa Instagram. Kasi naka 13K na siya. Wow, congrats Papa P. Ang cute ng ano nila, oh. May nagawa nitong, ewan ko sinong fan. At saka ito. Siguro yung pumupunta sa bahay nila. Na ganito nagbibigay ng ano. Kasi marami nga daw Pilipino sa Hamamatsu. Oo, be, marami daw. Ay, ang taray. Ang dami talagang fan ni Fumiya. Be, ang dami. May Team Hong Kong, oh. Team Hong Kong. Team Canada. Team Negros Occidental. Huwag ka magmongko dyan. Team Negros Occidental. Team Saudi Arabia. Ang dami. Kaya pala nakalagay Team Yakisoba Squad. Thank you daw. Oh, ang dami pala. Panigurado ang dami rin supporters ni Yamyam. Basta ako, Fumiyam din ako, Fumiyam. Okay na sa akin, para sa akin, basta mapasama lang si Fumiya sa top 4, sa big 4. Okay na ako dun. Ngayon lang din ako nagka-time, guys, kasi it's my day off. So, buksan natin ang aking mga box. Ngayon ko pa lang siya bubuksan. Bumili kasi ako ng charger ng camera na to dahil nadali na siya maglobat. Tsaka yung mga dadaling ko gagamitin ko sa ano, diba? Kasi pupunta akong Disneyland. 3 days ata kami dun. Ano ba yan? Ayun pa bukas. Grabe. Grabe naman yung box ko, be. Over.
USB. Ito siguro yung battery. Ito. Tapos, may panglinis ng lens. Libre. Hindi naman, wala naman sa binili ko eh. Ito yung charger. Ano siya, pwede mo na po siyang i-charge. Ano, parang pwede siya i-connect din sa laptop eh. Tapos, sa saksakan, pwede rin. Dalawa. Chargeable na battery ng G7X. Sunod, pasensya na po, wala pang tulog. Mamaya na matulog mga hapon. Umuwi po ako ng galing trabaho. Usually, kapag hindi ganun ka-busy, 7 or 8, and then natutulog ako. Pag may pasok, 11 a.m. And then, pag day off, <laughs> grabe ka, rinig ko. Pag day off, ano naman, hapon na ako natutulog. Itong sunod, ano ba to? Bag, no? Ah, ito na guys, nabuksan ko na. Eh? Ganito pala siya kalaki. Hindi ko alam na ganito kalaki. Kasya dito. Ang bigat niya, in fairness. Ayoko sirain yung ano lalagyan. <laughs> Ay, <laughs> I love it. Bi, oh. Ang ganda. Siksik naman <laughs> lalagyan. Ang tebay. Mukhang matebay. Malaki pala siya. Akala ko maliit lang. Tsaka ang ganda ng quality. Siyempre naman. Hanapin. <laughs> Ano daw to eh? Anti-thief. Anti-magnanakaw daw. Sabi, kaya para sabi ko, hinahanap ko yung zipper. Saan banda zipper? Huh? Ito lang. Saan dito yung lalagyan? Weird. Ha? Hindi nga. May marimar. Ano ba? Ito ba? Ito lang. Ito lang ang lalagyan niya. Maliit lang pala yung loob. Yung zipper niya kasi, nasa likod ng ano ng bag. Kaya nasa ano ng ano na handle ng backpack. Kaya hindi nga basta-basta makikita yung zipper sa likod. Ito yun. Pwede siyang ano backpack, pwede siyang shoulder bag, pwede siyang body bag. Kaya ito pinili ko. Mabigat nga lang siya. Wala pang laman ah. Pag nagkalaman na to, mas lalo mabigat. Good luck sa paglalakad. Okay, next. Ito na guys, bukas na buksan ko na. Ba ito? Tama.
Karton. Ito, parang bigat naman. Ay, may pakihatak nga. Be. Baba. Eh. Maleta po ito eh. Maleta na ano, small size. Kasi yung maleta dyan, ano na, marami ng marka. Marami ng ano, gas-gas. Ayaw niya magpatanggal. Sige na. Tanggal ka na. Ay, ayaw niya, bes. Ayaw talaga niya. <laughs> Hindi, ayaw niya matanggal eh. Alam niyo, hindi talaga ako magaling sa ano, tanggalan ng mga buhol-buhol, pagtatanggal ng mga mabubuhol na bagay. Yung sa mga earphone, tagal naabot ako ng isang taon. Kasi ayoko ng ganun yung gaganunin yung kuko. Parang ewan ko, hindi ko type yung feeling. Ay, ito siya. Silver po yung pinili ko. Maraming klase ng kulay, kaya lang mas gusto ko yung mga ano, dark color. Yan. <clears throat> Paano ba yung lockdown nito? Ah, ito. Ganito yung like niya. Ano ba to? Tawag dito. Yung ganito yung lock, oh. Yan. Hindi ko alam tawag dyan. Kalimutan ko. Ang 3 days. Pag hindi nagkasya, kasi dadalhin ko rin yung laptop. Pag hindi nagkasya, ano, yung backpack, gamitin ko din. Gano'n kaya kahaba to? Sana mahaba. Sana hindi naman ako mahirapan. Hanggang dito lang. Pwede na ba? Ah, mahaba naman pala. Akala ko sobrang ikli. <laughs> Ayun, nagkalat lang ako. Baka nagtataka kayo sobrang, sobrang liwanag. As in, nandito yung moon. <laughs> Binuksan ko po kasi yung ring light. So, that's it for today's vlog, guys. Maraming salamat na po pala sa mga nag-subscribe. At nga pala sa mga hindi pa subscribe, mag-subscribe na po kayo and hit the notification bell button. Thank you for watching. Bye!